Grabe umiiyak ba? Grabe naman dito. Bro. Sige bro, sige bro. Parang andito lang bro. My God. Tingnan natin dito. Hello mga Lodi, magandang gabi sa inyong lahat. Sa mga solid na tagapanood natin, andito na naman tayo no, sa lugar na kung saan eh, merong nadisgrasya dito. Dito sa daan na to, na habang paakyat yung mag-asawa, na dadalhin na sana sa ospital yung asawa niya kasi manganganak, eh, bigla silang nadisgrasya dito sa kalsada na to, na paangat. Ayan o, napakatirik na daan. So ngayon, na disgrasya ang mag-asawa, namatay yung asawa niya at saka yung dinadala niyang bata sa loob ng tiyan niya sa sinapupunan. Naunong ang buhay na lang ngayon eh, yung asawa lang niya na ano, hindi makausap na matino. Mga solid supporters natin, sana andyan pa rin kayo mga Lodi. Magandang gabi sa inyong lahat. God bless po. Parang may tumatawa mga Lodi. Yan yung ano. Parang may tumatawa mga Lodi. Oh. Parang may humihila.
Grabe umiiyak, bay. Grabe naman dito. Bro. Sige bro, sige bro. Parang andito lang, bro. My God. Tingnan natin dito. Ayan, mga lodi. Mga lodi. Grabe, mga lodi. Tingnan natin dito sa ilalim, mga lodi. Bro. May sumilip dito sa loob ng embornal.
Stop na mo. Kadi pa.
Parang andito lang sa malapit. Parang andito lang sa malapit, mga lodi. Bro! Parang may sumilip dito, bro.
Andun ba sa dulo si Marge?
Bro. Ha?
Bro? Pumunta ka ba doon sa dulo?
Hindi bro.
Parang may sumilip dito.
May nakita ka dun bro?
Oo.
Nagsilip lang kami sa taas bro.
Parang may sumilip dito eh.
Wow.
Akala ko eh, andun kayong dalawa sa dulo.
Wala bro, nandun lang kami sa taas bro. Hindi namin makita to. Dito sa loob.
Hindi namin makita. Dito na sumilip. Nandun kami sa taas.
Napaka, ano naman dito.
Bago lang bro.
Yan. Yan. Ha?
Lakas ng tunog bro. Doon yung galing bro.
Saan?
Sa isip mo bro, saan yung galing bro?
Eh, hinahanap ko nga dito kanina.
Ha?
Kasi parang anlapit lang.
Lapit lang no?
Oh.
Una, ay
Napakalapit lang.
tapos may napansin si Smoke na parang may sumilip.
Parang dito banda bro. Parang dito banda.
Diyan siya ano guys.
Siguro dito muna ano yun bro. Parang dito rin anong tunog.
Kami doon kami kasi
Grabe ba?
So ayun mga lodi, no.
tinawag kami,
Parang pinaglaruan talaga kami dito.
pinuntahan namin guys, at pinuntahan naman ni Smoke doon.
Grabe.
Wala namang bakas guys na ano.
Parang pinaglaruan talaga kami dito mga lodi.
Bumaba.
Kasi
Doon guys, no? Patay na yung motor ko.
Bro, may ano talaga dito bro.
Dito talaga.
Nagpaparamdam yung bata bro.
oh.
Nagpaparamdam. Ay, ano ito na oh.
Oh.
Ayun bro. Bumili ka dyan bro. Baka maano tayo dyan bro. Lalim pa naman yan bro.
Ito muna. Guys. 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 Hindi na-explain yung napapansin namin dito guys.
Ang hirap.
Grabe talaga.
Hirap ipaliwanag guys.
Nagba-blurred na naman yung kamera ko.
Ito naman yung flashlight natin is nasa lubat na. Wala nang ilaw.
Nagba-blurred na naman yung kamera ko, bro.
Ano yan bro?
Nagba-blurred na naman yung kamera ko.
Oh, yan naman yung pinaglalaroan naman yung camera
Oh, ayan.
Naman bro.
cellphone ni Smoke.
Okay na.
Baka may ano yung kamera mo bro.
Okay na. Oh, oh, parang nagba-blur na talaga, oh.
Yan naman guys,
Blurred. Oo nga pala oh.
No?
Ito, nagblurred yung kamera ni
ito siguro guys yung nagparamdam sa amin
Oh.
Smoke mga kabady.
ngayon dito guys. Ito siguro yung dahilan kung
Grabe, oh.
Ayan nandun si Mark.
may kagawan sa nangyari dito sa mag-ina. Hindi lang yung mag-ina dito guys yung nagpaparamdam. Merong ibang elemento dito na nakatira na
Siguro dito talaga dito na sa dito.
nagparamdam din.
Dito. Dito sa ano namin.
Grabe talaga dito mga lodi. Di basta-basta dito. Ayan yung ano, damit ng asawa niya. Oh.
Yan
Damit ng asawa niya. Kasi ano, may ano pa, oh, may kulay pula pang dugo. Kaya naiwan dito.
Grabe guys. Hindi ko ma-explain yung mga pagparamdam dito guys.
Grabe. Blurred yung ano ko.
Napaka-creepy talaga lugar na to. Ito siguro guys, pasensyahan yung mga flashlight natin. Yan naman.
So ayun mga lodi, no. Paramdam lang at saka ano yung nararamdaman namin dito.
Grabe guys. Napakahirap yan.
Iyak ng bata
Ayan, yung mismo guys, meron kayo mapapansin.
na dinig talaga namin.
Video niya mga guys.
Grabe.
Guys.
Nakakaawa talaga. Kita namin dito sa lugar na to.
Tayo bro.
Grabe na disgrasya talaga.
Muntik ka na doon bro ah. Ayun na bro.
Ha?
Muntik na ako mahulog dyan bro.
Grabe.
Bro.
So, tara mga lodi, pauwi na tayo.